Na-achieve mo na ba ang mga goals mo, pero parang may kulang pa rin? Yung feeling na kahit anong pilit mong sabihin sa sarili mo na successful ka na, hindi mo pa rin maramdaman yung totoong saya? Maraming tao ang nakakaramdam niyan. Akala nila, kapag nakuha na nila yung promotion, yung dream car, o yung malaking bahay, doon na sila magiging masaya. Pero pagdating doon, parang, ito na ba yon? Bakit parang may empty space pa rin sa loob ko? Kung ganyan ang nararamdaman mo, baka mali lang ang sukatan na ginagamit mo para sa success. Dahil ang tunay na tagumpay, hindi lang yan tungkol sa mga material na bagay o sa kung anong sasabihin ng ibang tao. May mas malalim na kahulugan yan. Gusto mo bang malaman kung ano ang tunay na sukatan ng tagumpay na magbibigay sa iyo ng pangmatagalang kaligayahan? Panoorin ang buong episode sa aming Edwin Tan Podcast. Available yan sa YouTube, TikTok, Facebook at Spotify. Huwag kalimutang mag-like, share and follow para mas marami pa tayong matutunan.